Bagong ano pala to? Ano to, boss, ng bahay ba to?
Ano rin, apartment?
Apartment?
Hmm.
Ay, walang foreman dito.
Hindi, skill lang ako din eh. Eh, wala yung foreman, may pinunta ibang kontrata. Ay, nangungontrata ulit.
Eh, standby lang kasi ako. Wala akong trabaho.
Bakit naman? Ba't wala ka trabaho? Ba't di ka ma-apply?
Hindi ako marunong.
Eh,
Paano ba yung ano ginagawa niyo?
madali lang. Ang, bakit ang apply mo? Skill agad.
Hindi, kahit ano, kahit labor lang.
Eh, pero mas maganda tututo ka. Pag mga ano, pag mga skill, garne.
Oh.
Meron ka dapat pumitik ng ganyan. Ay, ganyan. Parang ano, halo. Siyempre, dapat marunong ka gumanon eh.
Hindi ko masyado alam, boss eh.
Tapos, ganito mo dapat. Yan, ganun dapat dumikit. O, testing mo nga, testing mo nga.
Pwede bang patesting, boss?
Ah, sige, testing mo.
Subukan ko.
Para matuto ka. Para maka-apply ka din eh. Kailangan pa ito ng skill eh. Ito ah, ito.
Dito.
Okay, dito na lang para madali naman buliin eh.
Hindi kasi ako marunong ito, boss. Baka
Ah, sige, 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 wala problema yan. Aba, matuto ka. Sige.
Ay! Sorry, boss!
Ay, ikaw!
Sorry!